God. Flood control ba yan? Flood control ba yan? Um, flood control ba yan? Tapos ba yan? Isang daang milyon ginastos nyo dyan? Binayaran nyo? Hindi tapos yan?
Kinagulat ni na Public Works Secretary Vince Dizon at Independent Commission for Infrastructure Special Advisor ang dinatnan sa ininspeksyong flood control project sa Barangay Kulaman sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Hindi pa rin kasi ito tapos kahit October twenty twenty-two pa idiniklarang tapos. Ang mas ikinagalit ni Dizon, January twenty twenty-three pa
Kami, hindi, hindi naman niya alam yung payment. Regarding payment.
So para
fully paid ang contract price na ninety-six point five million pesos sa kontraktor kahit di pa tapos ang proyekto. Hindi na ito itinanggi ni District Engineer Rodrigo Larete.
hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, saka yung mga tao dito. Hindi mo, ini- hindi mo ba sila iniisip?
Iniisip ko rin po, kasi nga, gumawa, gumawa nga ho kami ng flood control eh.
Bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Hindi lang ho na kompleto eh. Ang masa, ang masama, ang masama, hindi kami gumawa. Gumawa po kami.
God. Flood control ba yan? Flood control ba yan? Um, flood control ba yan? Tapos ba yan? Isang daang milyon ginastos nyo dyan? Binayaran nyo? Hindi tapos yan.
Gusto ko rin maging honest sa'yo.
Oo, oh, ganyan, ganyan po.
Gusto mo maging honest ako sa'yo?
Hmm. Ano po?
Papakulong kita.
Ah, wala naman po ako magagawa kung, kung ganyan po.